Matapos ang mahigit tatlong buwang pagkakabihag ng Abu Sayyaf, muling nakapiling ng dalawang miyembro ng Philippine Coast Guard ang kanilang mga mahal sa buhay. Nagkwento yung dalawa tungkol sa kanilang pinagdaanan at kung paano sila nakatakas. Nakatutok si Ian Cruz.
Mahigpit na yakap at mga luha ng tuwa ang isinalubong ng Miss ni Seaman First Rodlin Pagaling sa kanyang pagdating sa tanggapan ng Philippine Coast Guard kanina. Mahigit tatlong buwan ding nabihag ng Abu Sayyaf si Seaman First Pagaling at kasama si Seaman Second Gringo Villaruz. Ang pangatlong bihag, si Barangay Captain Rodolfo Buligao ng Dapitan City, pinugutan ng mga bandido.
Nanginginig talaga ako sa takot kasi nakita ko talaga yung video. Hmm. Nakita ko talaga yung video, putol na yung ulo niya.
Dininig yung dasal namin. Yung grabing dasal namin.
Kahapon lang daw nalaman ng dalawa ang sinapit ni Kapitan Buligao. Nakausap ko ang ilang source na nakakwentuhan ng dalawang bihag. Mula sa isla ng Aliguay sa Dapitan, dinala raw sila sa bayan ng Siocon, Zamboanga del Norte, saka dumiretso sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Mula roon, ibinyahe sila patungo ng Indanan, Sulu. Nang isagawa ang opensiba ng militar noong Miyerkules, doon na nakakuha ng tiyempo ang dalawang Coast Guard nang mapatay ng mga sundalo ang kanilang bantay.
Na corner ng Abu Sayyaf, tapos na nawala siya ang focus nila sa amin. Na, nakakita kami ng siya, nakita ng butas, tapos ako naka, nahulog sa bangin na lang.
Bakbakan ng bakbakan, nakagulo kaya nakatakas kami.
Kanina, pinarangalan ng A F P ang dalawang sundalong nasugatan sa pakipagbakbakan sa Abu Sayyaf. Ginawaran ng Wounded Personnel Medal sina P F C John Ray Peligro at Corporal Earl Bompat. Back-channeling lamang daw ang ginawa ng Philippine Coast Guard sa layong mapalaya ang dalawa nilang tauhan. Bagamat hindi nila polisiya ang magbayad ng ransom, mataas daw ang ransom demand ng mga bandido.
Malinaw naman yung polisiya ng ating pamahalaan na there's no uh, ransom that should be given. But uh, <clears throat> of course, you, you enter this kind of uh, discussion in order to engage, uh, delay, and uh, find opportunities for rescue.
Ayon pa sa aking source, sa halos tatlong buwang pagkakabihag, ang pagdadala ng bala ang isa sa pinagawa kina Pagaling at Villaruz. Ang mga bala ng mga bandido may tatak pa raw ng arsenal ng Pilipinas. Matapos ang debriefing kina Pagaling at Villaruz, ihahanda naman ang pagharap ng reklamo sa Abu Sayyaf kasama na ang mga lider na sina Alhab Simisaya, Idang Susukan, Yasser Igasan at tauhang si Alden Bagade. Ian Cruz, nakatutok, twenty-four Oras.